Jordan Heading posible na ulit makabalik sa ating Gilas Pilipinas dahil sa napipintong paglipat nito sa Talk and Text na magpapalakas ng husto sa T N T para makuha nila yung Grand Slam sa P B A. At Justin Brownlee naiwasan ng apat na taong pagkakakulong pero hindi pa siguradong makapaglalaro sa FIBA Asia Cup. Sa pinakabagong breaking news ng spin dot P H ay ibinalita nga nito na malapit nang mapunta ang former Gilas Pilipinas gunner at Converge sharpshooter na si Jordan Heading sa Talk and Text five G. Kapalit nga siya ng signing, uh, rights ni Mikey Williams sa Converge Fiber Xers. Ayon sa source ng spin dot P H, makapaglalaro din daw si Jordan Heading ngayong Philippine Cup at napirmahan na ng, uh, T N T Governor Ricky Vargas at Converge Governor Archen Cayabyab yung trade na yan at inaasahang, uh, pipirmahan na rin ni P B A Commissioner Willie Marcial within this week. At ang hakbang na yan mga kabasketball ay siyang magpapalakas ng husto, no, dito nga sa T N T para mas lumaki yung chance nilang makuha yung, uh, Grand Slam sa P B A. At ang isa pang magandang balita dyan mga kabasketball, mas lalapit na or, uh, mas posible nang makapaglaro ulit sa ating Gilas Pilipinas eto ang si Jordan Heading kasi dyan na siya sa T N T maglalaro gaya ni Calvin Oftana, no? Kasi iyang, uh, T N T ay hawak din yan ni Al Panlilio, ni M B P. So walang, uh, walang gap, Lodi, no? Walang mga barrier na nakapagitan. Anytime pwedeng kunin yan ni, uh, Coach Tim Cone. Alam naman natin gusto siyang kunin talaga ni Coach Tim Cone noon pa nung na-injured etong si Scottie Thompson. Ngayon, ito patungkol pa rin sa ating naturalized player sa Gilas Pilipinas pa rin. Si Justin Brownlee pala, eh talaga namang, uh, nakalusot or nakaligtas diyan nga sa apat na taong pagkakakulong diyan sa Indonesia. Kasi kapag ka nag-take, uh, nag-take ka pala diyan, no? Or nahulihan ka ng, uh, cannabis gaya ng, uh, nangyari doon sa New Zealand kamakailan lang, no? Sa China nung una, tapos nitong kamakailan lang nagpositibo rin itong si Justin Brownlee nung February sa third window ng FIBA Asia Cup nung lumaban ang Gilas diyan nga sa New Zealand nung dumayo tayo at hinihintay nga ni, uh, Executive Director Erica D kung magkakaroon ba ng suspension o hindi. Pero masaya tayo na hindi natulad etong si Justin Brownlee dito nga sa import diyan sa Indonesia kasi naging import din siya sa Indonesia eh.
doon sa Pelita Jaya, itong si Justin Brownlee. Mabuti na lang at uh, hindi siya nag-take nung, uh, alam ko para sa gamot niya yun eh, yung cannabis na tinitake niya. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.